Samantala, sa isang sangay ng Underworld Sect sa malayo, nakatayo si Yu Zhenghai na nakakross ang mga kamay sa likod ng kanyang likod, nakatingin sa bintana at sinabing, sa pamamahala ng pangpitong junior brother sa Underworld Sect, bakit pa ako mag-aalala na hindi masasakop ang mundo? Ngayon na magulo ang siyam na lalawigan, gusto kong makita kung ano ang gagawin ng pamilya ng hari. Eldest senior brother, simula pa lang ito. Mas mainam na huwag masyadong maging kampante. Ang asong emperador na iyon ay umaasa lamang sa ipinagbabawal na hukbo ng Divine Capital at sa Ten Absolute Array. Sa personal na cultivation, natural na si eldest senior brother ang numero uno sa mundo. Junior brother, hindi ka pwedeng magsalita ng ganyan. Kaya ko lang sabihin na pangalawa ako. Hindi tumugon si Siwuya. Sa halip, umupo siya at tiningnan ang mapa sa malaking mesa sa harap niya. Lahat ay nagiging maayos, napakaswerte na medyo nakakapagtaka sa kanya. Nag-aalala ka ba sa mga dayuhang tribo, junior brother? Eldest senior brother, si Liu Yan ay isang napakapasensyosong tao. Pagkatapos mamatay nina ikalawang prinsipe Liu Huan at Molly, hindi man lang siya dumalo sa mga sesyon ng korte ng umaga at kahit pa pinigilan niya ang prinsipe ng korona na si Liu Ji. Talaga bang may puso siyang panoorin ang kanyang sariling bansa na tapakan ng mga dayuhang tribo? Siyempre hindi. Kung dumating ang araw na iyon, itataas ko ang aking talam at papatayin ang lahat mula sa lulan. Hindi ako babalik hanggat hindi ko sila napupuksa ng lubusan. Huwag kang mag-alala, senior brother. Ang lulan ay namamahala sa pamamagitan ng pangkukulam, hindi ito seryosong banta. Sisirain natin sila balang araw. Upang ipaghiganti ka, patay na si Molly. Hanggat sinasamantala natin ang pagkakataon, nagpapakalat ng gulo, maaari tayong umani ng benepisyo. Junior brother, kung gayon, huwag kang pumunta sa Liang State. Manatili ka sa akin, uminom tayo, pagmasdan ang buwan at magplano. Hindi ba't napakaganda na panoorin ang mga tigre na naglalaban mula sa ligtas na distansya? Napakahalaga ng pagkakataong ito, kailangan kong personal na pumunta. Kung aalis si Jiang Aijian sa Evil Sky Pavilion, ang mga especially iya sa palasyo ay magiging hindi mapagkakatiwalaan. Isang napakagandang third prince ng Great Flame ngunit kailangan niyang pumili ng napakakatuwang pangalan. Aijian, sa tingin ko, Jan, walang halaga lang. Kung sakaling makilala ko siya, siguraduhin kong bibigyan ko siya ng ilang hiwa gamit ang aking espada para ipaglabas ang iyong galit, junior brother. Gumagabi na, senior brother. Magkikita tayong muli. Pupunta ka ba talaga? Hindi ka nag-aalala sa Princess Yuning na iyan, hindi ba? Pakiusap, magtiwala ka sa akin, senior brother. Ganito na lang, ipapasama ko sa iyo ang apat na dakilang tagapagtanggol.
Eldest senior brother, bago pa matapos si Yu Zhenghai, itinaas niya ang kanyang kamay upang putulin siya. Ito ang aking hangganan. Matagal nang naibalik ang aking cultivation, kaya bakit ako mag-aalala? Ikaw ang inaalala ko. Kung may mangyari sa iyo, hindi ako makakapagpahinga o makakakain ng mapayapa. Salamat, eldest senior brother. Kinabukasan ng umaga, nang unang tamaan ng sikat ng araw ang silangang pavilion ng Evil Sky Pavilion, nagmulat ng mata si Lasho. Binuksan niya ang system interface upang tingnan ang kanyang natitirang haba ng buhay at merit points. Natitirang haba ng buhay, 6,769 na araw. Nitong huli, masyado akong abala sa 9-leaf stage kaya nakalimutan kong mag-ipon ng merit. Ang dami ng oras ang lumipas. Sa pag-alala sa mga nangyari kahapon, gumamit muli si Lasho ng 10 reversal cards. Ngayon, anuman ang mangyari sa silangang pavilion, hindi na ito kukwestiyonin ng iba. Ang pagsasama-sama ng enerhiya ng buhay ay nagparamdam kay Lasho ng paggaling ng kanyang mga function sa katawan. Bagamat hindi gaanong taon ang nababaligtad, mayroon pa ring mga subtle na pagbabago. Mas malapit na pagtingin ay walang pagkakaiba sa dating ngunit sa unang tingin, tila mas maganda ang kanyang espiritual na estado. Hindi siya naglakas loob na gumamit ng masyadong maraming reversal cards ng sabay-sabay. Ang matinding pagbabago sa kanyang hitsura ay tiyak na kukwestiyonin ng kanyang mga alagad sa Evil Sky Pavilion. Ang isang maliit na unti-unting paglapit ay hindi madaling mapansin at hindi mababawasan ang kanyang autoridad. Pagkatapos gumamit ng 10 reversal cards, may 33 pa ang natitira. Ang kolum ng haba ng buhay ay nagpakita, 9,769 na araw. Merit points, 17,900. Hindi naman masama. Maaga pa sa umaga, subukan natin ang lottery. Dumiretso siya sa 10 pool. Lahat ng ito ay, salamat sa paglalaro. Ang hindi pagkapanalo ng anuman ay nagparamdam sa kanya ng mas gising. Umalis na po ang mga tao mula sa Heaven Chosen Temple kaninang umaga. Gusto po sana nilang magpaalam ngunit ayaw po nila kayong gambalain. Narinig ang boses ni Zhao Yu mula sa labas. Naiintindihan. Nag-isip sandali si Lasho at sa isang kaway ng kanyang kamay, lumitaw ang peacock feather pagkatapos ay nawala sa isa pang kaway. Lumabas siya ng silangang pavilion, ang sikat ng araw ay tumama sa katawan ni Zhao Yu. Tawagin mo rito ang iyong little junior sister. Masyado pong nag-ensayo si little junior sister kagabi at hindi pa po gising. Kung mayroon po kayong ipag-uutos, utusan niyo na lang po ako. Narinig ni Zhao Yu ang mga pangyayari kahapon at hinulaan na baka lalabas ang kanyang master kaya mabilis siyang nag-volunteer.
Pagsasanay, nagiging mas masipag ang maliit na batang iyon. Magandang bagay iyon. Nagkabunga ba ang iyong avatar? Hindi pa po. Kagagan ko pa lang po pumasok sa Nascent Divinity Tribulation Realm at nag-aaral pa po ng Asher Fall Blade. Gagawin ko po ang lahat para magbunga kaagad ng dahon. Kung walang dahon, mas mahina ang iyong cultivation. Hindi masyadong maaasahan ang pag-asa sa kanya para protektahan ako. Mas mabuting tawagin mo na lang ang iyong nakababatang kapatid. Ayon sa inyong utos, Guro. Hindi rin naman mataas ang cultivation ni Little Junior Sister at siya ay pabaya. Gayunpaman, handa pa rin si Guro na ilabas siya upang makakuha ng karanasan. Tumalikod si Zhao Yu at umalis, bumantong hininga sa loob. Napakabuti ni Guro kay Little Junior Sister. Itinaas ni Lasho ang kanyang buhok at tiningnan. Hindi gaanong nagbago, ngunit may ilan pang strands ng itim sa kanyang kulay abong buhok. Kung minsan, naiisip din niya kung may sapat siyang reversal cards at bumata ng magdamag, ano kaya ang mangyayari? At ano kaya ang iisipin ng kanyang mga alagad kung makita siya? Pangit ba o gwapo ang batang Lasho? Bakit ako nagkakaroon ng mga nakakatawang ideya na ito muli? Tinawag mo ako. Napatingin si Lasho kay CIU Honor. Talagang lumaki na siya at malaki ang pagbabago sa kanyang hitsura. Sa totoo lang, naging mas masigla at maganda siya. Ang paglabas ng ganito ay tiyak na makakaakit ng pansin. Magpalit ka ng ordinaryong damit. Pupunta tayo sa Liang State. Aalis na po ako agad, Guru. Bigla, lumitaw si Panlit Ian malapit sa silangang pavilion. Ang matandang lingkod na ito ay nagbibigay galang sa Panginoon ng pavilion. Nagtaka si Lasho. Si Panlit Ian ay malubharing nasugatan sa labanan laban sa dakilang mangkukulam na si Bama at dapat na nagpapagaling sa pavilion. May problema ba, Elder Pan? Hindi nagsalita si Panlit Ian ngunit tumingin sa paligid. Nang walang makita, lumuhad siya. Nagulat si Lasho. Bagamat karapat-dapat siya sa pagluhod na ito, anong uri ng tao si Panlit Ian? Minsan siyang nangungunang master ng Clarity Sect, pinalamutian ng hindi mabilang na karangalan. Paano siya lumuhad ng ganoon kadali? Ano ang ibig sabihin nito, Elder Pan? May pabor po akong hihingin, ang matandang lingkod na ito. Pumasok ka, nais kong ipakiusap ang kanyang kamahalan na ikaapat na prinsipe. Nang marinig ito, hindi nagulat si Lasho. Nang umalis si Panlit Ian sa Clarity Sect, malubha siyang nasugatan at pinalad na naligtas ng ikaapat na prinsipe. Gayunpaman, marami siyang taon na naglingkod sa hukbo at nabayaran na niya ang utang na loob na iyon.
Ang ikaapat na prinsipe na si Liu Bing ay nagbantay ng mga hangganan ng maraming taon at dedikado sa kanyang tungkulin, isang kagalang-galang na tao nga. Bakit ko babayaran ang utang mo? Nagulat si Panlit Ian. Wala siyang galit o puot sa akin. Bakit mo kailangang ipakiusap siya? Ang mga salitang ito ay agad na nagpaliwanag kay Panlit Ian. Maraming katuturan. Si Liu Bing ay walang galit sa Evil Sky Pavilion, kaya bakit atakehin ng Evil Sky Pavilion siya? Siya ang nakikisama sa pamamagitan ng pagdating upang magmakaawa. Nakakahiya, ikaw ang dakilang demonyong Panginoon. Kailangan pa ba ng dakilang demonyong Panginoon ng dahilan para atakihin ang isang tao? Kagaya ng pagtaas niya ng tingin, nawala na ang Panginoon ng Pavilion. Isang araw pagkaraan, sa Liang State City. Iba ito sa dati. Nagpalit si Lasho ng magaspang na damit ng karaniwang tao at hindi mukhang iba sa isang ordinaryong matanda. Masyadong tuso si Siwuya at napakarami niyang especially iya. Kailangan niyang maging mahinahon. Huwag nang gumamit ng flying chariot para hulihin siya, anumang bahagyang pagpapakita ng estilo ay tatakutan ng taksil na alagad na ito. Ang masusing pagtatago na ito ay mas ligtas. Pagpasok sa Liang State City, medyo nagulat si Lasho at CIU Honor. Walang mga bantay ng lungsod o mga mamamana at ang mga pader ng lungsod ay may mantsa ng dugo, malinaw na nagpapahiwatig na kakalipas lang ng isang labanan. Paminsan-minsan, lumitaw sa kalangitan ng mga pangkat ng 3 hanggang 5 na mga cultivator. Mukhang tahimik at tiwangwang ang Liang State City. Isang tropa ng mga kabalyerya ang dumaan sa syudad, bawat isa ay mukhang mabangis. Kinuha ni Lasho si CIU Honor at lumipat sa tabi ng kalsada. Ang mga kabalyerya ay sumugod patungo sa pintuan ng syudad, marahil ang mga sundalong nagbabantay sa syudad. Guro, mukha silang mabangis. Huwag mo silang pansinin. Naglakad ang dalawa sa lungsod. Ang Liang State City, na nasa kalagayan ng digmaan, ay mukhang medyo tiwangwang. Ang paghahanap ng matutuluyan ay hindi ganoon kadali. Habang naghahanap ng matutuluyan ang dalawa, lumitaw ang isang lalaking nasa katanghaliang gulang sa isang sangandaan. Tumingin siya sa paligid at sumipol kina Lasho at CIU Honor. Matandang ginoo, ako ba ang kinakausap niyo? Tagalabas kayo, hindi ba? Kung may sasabihin ka, sabihin mo agad. Masyadong magulo ang Liang State ngayon. Matagal ko na kayong pinagmamasdan. Kailangan niyo siguro ng matutuluyan. Sumama kayo sa akin. Aayusin ko ang matutuluyan niyo. Paano nalaman ng taong ito na naghahanap sila ng matutuluyan pagkapasok pa lang nila sa Liang State City? Bukod pa rito, malamang na maging susunod na labanan ang Liang State na ang buong lungsod ay nasa alerto. Ang lalaking ito na nasa katanghaliang gulang ay tila napakalakas ang loob.
Kapag mayroong hindi pangkaraniwan, dapat mayroong catch. Maaari kang magayos ng matutuluyan. Magulo sa labas. Malalaman mo pagdating doon. Mangyaring mauna kayo. Mananatili sila sa Liang State ng ilang sandali, naghahanap ng kinaroroonan ni Yu Zhenghai at si Wuya. Pinangunahan ng lalaking nasa katanghaliang gulang, dumaan ang tatlo sa ilang kalye at dumating sa labas ng isang mansyon. Lihim na kumilos ang lalaking nasa katanghaliang gulang at sumipol sa isang tao sa loob. Sa sandaling iyon, dalawang lalaki ang tumakbo. Dalawa pa ang dumating. Ikaw ang bahala. Dalawa pa. Anong ibig sabihin ng dalawa pa? Naguluhan si Lasho ngunit nanatiling kalmado. Ito ba ang tirahan na nahanap mo para sa akin? Pumasok po kayo. Bigla niyang naramdaman na ang mansyon na ito ay parang isang ilegal na pagawaan. Ang apelyido ba ng iyong amo ay Shen? Naalala ng matandang amo si Shen Liangsho. Sa sandaling nagtanong siya, isang mahinang impresyon ang pumasok sa isip. Hey, matandang ginoo, dahil alam mo ang pangalan ng aking amo, dapat kang maging mas magalang. Kung ito ay sa ibang lugar, matagal ka nang pinaalis. Talagang may reputasyon si Shen Liangsho. Ang mundo ng cultivation ay may blacklist at natural, mayroon din itong whitelist. Ang una sa blacklist ay halos walang pagtatalo na ang Grandmaster ng Evil Sky Pavilion, si Lasho. Kung saan may itim, may puti. Ang una sa whitelist na ito ay ang dakilang pilantropo na si Shen Liangsho, na gumawa ng hindi mabilang na mabuting gawa. Siya lamang ang makakagawa ng ganoong walang saysay na mabuting gawa ng walang motibo o dahilan. At siya lamang ang makakapagkaroon pa rin ng posisyon sa Liang State City, iginagalang ng kapwa matuwid at masama. Hinaplos ni Lasho ang kanyang balbas at tumango, pagkatapos ay pumasok. Sa itaas ng buong mansyon, lumitaw ang isang mahinang transparent na hadlang, na parang isang bula ng tubig. Agad na inayos kina Lasho at CIU Honor ang isang lugar upang manatili. Sinabi ng aking master na sinuman na pumasok sa mansyon ay dapat masuri ang kanilang cultivation upang maiwasan ang gulo. Sana ay makipagtulungan kayong dalawa. Hindi ko inaasahan na ganoon kaingat si Shen Liangsho. Kung gumagawa ka ng mabuting gawa, gawin mo lang. Bakit kailangan mong malaman ang tunay na antas ng cultivation ng iba?